Hi guys! Welcome back to our channel. Kasama ko ngayon magluluto si B J na ulit ng banana loaf. Um, hindi siya perfect <laughs> kasi iba sa picture na nandyan. Maganda po kasi <laughs> hindi namin perfect pero uh, sulit yung lasa. Masarap naman yung lasa na ginawa namin. Siyempre, taga-toro. <laughs> Ayan guys, abangan nyo po ang kanyang mga vlog, ang kanyang mga pagluluto. Gusto ko marami siyang matutunan ng pagluluto guys. Um, thank you sa mga nanonood. Thank you din sa nag-subscribe and share. Lalo na po sa mga uh, ma- matyagang <laughs> tinapos yung aming uh, vlog. Uh, yun po guys, uh, si B J magluluto lang yan. Kahit di po siya perfect, at least ma, uh, matuto siyang magluluto. Hindi po siya perfect. <laughs> Yung niluto niya guys is yan. At saka as in, masarap naman kahit iba yung kulay niya. Hindi ko alam kung nilalagyan ba nila ng kulay yung nasa picture. Kasi napakaganda po talaga ng pagkagawa ng banana loaf nila. <laughs> Kasi first time namin gumawa ng ganito guys. So abangan nyo lang po and let's watch this. Thank you guys!
Welcome back sa aming YouTube channel. At napadaan ka sa aming channel, isubscribe na yan at i-click ang bell at i-share. Ang topic natin ngayon is banana loaf. Loop. Try ko itong lutuin to mga kaagtang ang banana loaf. Ito po guys ang recipe. Tatlong saging, itlog, harina, vanilla, tapos egg, tapos wala siya. Baking soda.
Tapos babalatan natin yung uh, banana.
Babalakan natin yung banana guys. At mga kaagtang mo kaya guys. Mm, okay. <laughs> Ito po guys, oh, lata guys. Oh! <laughs> What's happened? Look tayo guys, look. Ba't wala pa? Guys! <laughs> Ba't yun natin yung wa? <laughs> Wow! <laughs> Ngayon guys, durugin po natin yung banana. Guys, ay mga kaagtang pala. Malapit na po siya guys and next dito po. Babasagin po yung egg.
Yan, laglag man dito. May laglag yung bagal kayo. Mahalo yan sa banana. O, yung pa isa.
Chop. Ang sarap po guys. Guys, masarap.
Sakto lang sa timpla.
Mm.
Masarap ba?
Mm, yes, masarap.
Mm.
Mm, yummy te.
Sabi sabi niya, next video ay abangan niyo ang pagluto namin ng adobong
Next video, abangan nyo sa aming pagluluto ng adobong pusit.
manok.
Manok pala, manok.
Oh, oh, thank you guys.
Thank you guys, mag-subscribe na kayo.
Bye-bye.
Like at share at notification bell at share.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye!